So yan guys, good morning, good morning. Alauna ng madaling araw kami nagka, ano, nagsisimula sa pagkatay. So yan lang kasimple guys, oh. Magapos ng mga baboy na malaki, maliit, yan oh, yan. Yan ang kakatayin namin ngayon. Yan. Kahit mag-isa ka lang, kaya mo yan, ano, kaya mo yang talian. At saka dito kasi sa amin, mano-mano, persa yung ginagamit. Hindi wala hindi po kami gumagamit ng kuryente at saka hampas ng maso sa ulo. Kaya ang ginagawa namin, ayan, hayaan mo lang yung galaw niya guys. Pug-, uh, pigilan mo lang yung kanyang galaw at saka talian mo ng ma-, ma-, kahit mag-isa ka lang, kaya mo yan. Yan ang mga kasamahan namin guys sa pagkatay. Ano, yan. Up, yeah. Na ano yan. Mahirap kapag malaki. Masyadong malikot. Yan na. Hindi yan tinutulungan. Hmm, yan ang kasimple guys. Ang pagtali ng malalaking baboy. At saka yan ang maliit. Ayan ang boss namin. Ayan ang founder namin sa slaughter. Si Boss Erwin. So yan lang guys. Oh, yan. Ganyan lang magtali guys. Pinakasimple lang yan. Hindi ka masyadong mapagod. Kaya mapagod yan kapag marami na kayo nagpipigil-pigil sa pirsa ng baboy. Yan, hanggang dito na lang guys. So bye bye. Love you.